Anak, may panyo oh.
O, makinig!
Ang kasunod niyan, iyakan. Ready? Wala pa. Get set. Dapat hindi makarating dun ha. Huwag mo nang hilahin. Masasaktan ka ano, Nixon. Mamaya. Mamaya. Isang hila lang. Isa pa sabi kong go hila. Ready? Get set. Go!
Hila, hila, hila! Hila! Siyan, hila!
Walang lakas si Sian. Walang lakas si Sian.
Dasig ka dito, Sian! Sian!
Hila Sian! Nasasaktan eh. Talo kayo. Ang lakas nasa hulihan mga maliliit. Naka, hindi marol.
Yung maliliit sa huli.
Yung mga...
Natalo pa ng maliliit. Ala!
Ay, talo. <laughs> Talo kayo?
Ano daw ang mga kamay? Baka nalapto ka na sila.